Hello mga guys, ayan po ay kagigising ko nga po pala mga guys. At agad-agad ko nga po inarunan itong pagkaan para makapagluto mga guys. At ayan nga po, kinakan ko na nga yung kahoy para makapagsaing na. Pagkatapos nga mga guys ay inugasan ko na nga pala yung kaldero mga guys para lagyan ng bigas para makapagluto na ako mga guys. Pagkatapos nga pong arasawin ay nalagay ko na po sa daligan para maluto na. Pagkatapos nga po ay nag-toothbrush na po ako para makapagwalis naman mga guys. At dyan na mga guys ay nagwalis na nga po pala ako dyan mga guys. Winaswalisan ko nga po pala itong mga dumi dito sa rubayan namin mga guys para matanggal yung damo mga guys. Konting kan lang dyan mga guys. Buti hindi pa ako nahirapan dyan mga guys at maliit lang yung mga damo mga guys na tinapon ng mga bata. Nalisan ko na nga po yan mga guys. Oh, yan po mga guys, para malinis na nga po to mga guys. Ay kan na po mga guys. Ay pagpasensyaan nyo na nga lang po itong aking boses mga guys. Dahil nga po sa kakainom ko ng ice ay paparaw na ako mga guys. At yan po mga guys, inakot ko na nga po yung damo dyan mga guys. At pagkatapos po ay tinapon ko na yan mga guys. At itatapon ko na mamaya dun sa basura kung dun sa galing. At yan mga guys ay nagtimpla na nga ako ng aking kape para naman may energy nga tayo mga guys na nagwalis. Ayan. Kung nagustuhan mo nga itong video ko mga guys, mag-follow and share ka na mga guys. At yan lang mga guys, bye bye!